Hello guys! Gusto kong i-share yung kwento ng DBP passbook account ko. Kinuha ko to para sa mga, ano lang to eh, mga ekstrang pera. So, mga barya-barya lang sanang balak ko i-deposit dito or basta parang extra money. So nag-start pala ito January, February, March, April, May. May 2020, May 22, 2019. So, tignan nyo naman, extra pera lang yan, 6,000 ang nilagay ko. So, from 2019 to 2025, yung may mga passbook dyan, alam nyo yan. Yan, wala pa siyang butas. So, ibig sabihin, hindi pa talaga to napapalitan. Ito pa yung original na passbook ko. <laughs> Wala pa siyang butas, oh. Hindi pa ako nakabalik. So, puno na kasi to. So, bago ko siya itapon, tulad ng iba kong <laughs> passbook, naisipan kong i-share sa inyo. Kasi ito yung pinakamatagal na hindi napalitan so far. Hindi katulad ng iba na madami ng butas. So, ayun. Isipan kong i-share yung saan galing mga kaperahan ko dito. 2019 nag-start. Nag-start ang tindahan namin 2018. So, 1 year yung tindahan, kinuha ko na to agad. Ayan o. 8,000, maliit pa lang yung cash in ko dyan. Alam ko, itong 10K na to, bayad yan sa akin sa may pinablog sa akin. So, dito ko siya nilagay. Ayan o, October 2019. And hanggang sa 2020, yung 50,000 na to, parang ilang buwan yan na naipon. So, dapat mapupunta to sa China Bank ko. Kaso, mas malayo pa kasi yung China Bank. So, naisipan ko na lang siya na ilagay sa DBP kasi malapit sa akin si DBP. So, kung mapapansin nyo, deposit lahat yan. Hindi po talaga ako mahilig mag-withdraw. Once na napunta na sa passbook, hindi ako nag-withdraw talaga. So, yan. Year 2020. And, meron ditong 40,000. Hindi ko to maalala kung saan galing yung 40,000 na yan na medyo malaki. Tsaka, ito, alam ko, nag-send ako nito sa GCash. From GCash ko yan sinend. Tas, instead na kukunin ko din siya ulit, ang kinuha ko lang ay 15,000 para yung parang ipon na yung sobra. Ayan, kaya nag-withdraw ko niyan. Pero ito ay galing sa GCash ko yan. So, next naman, cash in ulit. Nag-send ako ulit. Hindi ko alam kung ito na yung from Land Bank. Kasi meron akong Land Bank pero nag-close account ako. Nilipat ko lahat ng laman dito sa DBP kasi ang Land Bank ay ubos oras ako sa Land Bank. Ang haba ng pila palagi.
Kaya, kinlose ko yung lahat ng account ko doon, passbook tsaka ATM. So, hindi ko alam kung eto ba yun kasi medyo malaki yun. So, 50,000, 20,000. Ay, ito ay galing din yan sa ano. Kapag may deposit, tas kasunod niyan ay withdrawal, galing yan sa GCash ko. So, kinuha ko lang yung, di ko siya kinuha ng buo. Ayan, para may deposit ako. May tinubo na, 'di ba? So, year 2021 na, medyo marami akong dineposito. Year 2021, ayan, wala po akong withdrawal this time. Puro cash in or puro tayo deposit. Medyo malalaki. Dito na ako nag-focus kasi, ano eh, ito kasi yung malapit sa akin, yung bangko na to. So, para hindi na ako magmamasahe o umalis. Ah, I think dito yun. Yung galing sa DBP, sa Land Bank. Kasi may 70,000 eh. 50,000. Ayun, ang lalaki ng cash in ko. Or deposit po yan na walang withdrawal na naganap dyan. So, ang pera ko na dyan, umabot na siya ng 724. 'Diba? Extra money ko lang to. Hindi ko siya, ano, hindi ko nga alam kung saan pa galing iba dyan. <laughs> Basta ito ay from tindahan tsaka sponsorship. So, dito, ito na yun. GCash pa rin yan. Nagsisend ako niyan from GCash. Tapos, nagwi-withdraw ko. Hindi ko binubuo yung withdraw or ano ba tawag nito? Kasi nung time na yun, wala pa akong online banking sa BPI. Ito pa lang, dito lang. So, kailangan ko kasi malapit. Ito, malapit lang kasi ito sa akin. So, nangyari, ang first na withdrawal ko ng malakihan, dito, 800,000 yung withdraw ko. April 11, 2022. Ito yung time, 2022 kasi ako nagpagawa ng bahay sa Bukidnon. Kasi ang sabi ng pinsan ko, estimate na magagastos namin dun ay 800,000. Pero yung estimate po na yun, umabot po yun ng 2 milyon. Yan. So, ang natira sa pera ko ay 93,000. Pero, nalagyan ko siya ulit. Hindi ko maalala kung saan ko galing tong 56,000 na nilagay ko dyan. Yan, pero nag-withdraw din ako ng 140. 'Di ba? Ewan ko kung ano. Ah, dinagdag ko pala to. Alam ko dinagdag ko to dito sa 800. Kasi, and dinagdagan ko pa to, nag-withdraw ko nito sa Metrobank. So, eto yun kasi nga kinapos na. Parang 4 months lang kasi natapos na yung bahay namin dun sa Bukidnon. So, ayan. 'Di ba? Halos ito yung pinakamalaking balance ko sa DBP. 100 plus na lang, isang milyon na. So, Grabe no, wala pang palit yan ha. Hindi pa napalitan tong passbook ko na to. Next dito, maliliit na lang yan. Year 2022. And akala ko kasi hindi ko na siya malalagyan after nun. Yan o, ang liit na lang ng pera. Tapos kung may deposit, may withdrawal na din ako. Yan, year 2020, 2020, 2022, 2023. So, eto may pa-cash in pa pala akong medyo malaki-laki. Yung iba dito, alam ko may sponsor to sa may pinablog sa akin. Ayan, 2023, 2024. So, ito na po yung last. Yan, hindi pa kasi ako nakabalik sa kanila. Ang last na punta ko ay December 20, 2024. So, today is February 23, 2025. 2 months na. Habang binivideo ko to at nagbablog ako. Ayan yung laman. And dito, ito yung, ang kwento nitong 170,000 na to, nakatira pa ako nito sa San Mateo. Ang 100,000 dito ay dineposit, I mean, na-invest ko siya sa gold. So, yung 100,000 ay binili ko lahat ng gold. Ang 70,000, yung 50,000 dyan, ininvest ko sa lupa sa Pangasinan. Ito yung 50,000. Pero yun ay na thank you na kasi hindi ko na makukuha yung ininvest ko na yun, yung 50,000 na yun. So, goodbye, 50K. Ang 20,000, ito yung pinanggala namin. Ginamit ko lang yung 20,000 panggala. So, ang natira ay 101,000. Tapos, nag-withdraw ulit ako ng 50,000. Ewan ko kung saan ko nagamit yung 50,000 eh. <laughs> Hindi ko maalala. Tapos, hanggang ayun na, nag-cash in or nag-deposit, maliit na lang. And nag-withdraw ko nito noong December 20, 2024. Ginamit ko to pang, ano ko to siya eh. Sa GCash ko siya, baka kasi additional na puhunan. Pero itong 50,000 na to, buhay pa to, nasa akin pa din yan, hindi ko lang naibalik pa. So, ang natira dito ay 22,300. Ang liit na lang, barya na lang yan, mabilis lang yan ubusin. No, so, pag bumalik ako doon, magpa-update ako, bubutasin na nila to, pero magiging copy ko pa rin yan. So, naisipan ko lang siyang i-flex sa inyo kasi from 2019, ngayon lang siya mapapalitan yung passbook na to. Pag bumalik na ako ha, pag magpa-update na ako sa kanila. So, natutuwa lang akong balikan yung alaala nitong DBP na to kasi pangalawa to sa naging passbook ko. Ang una ko kasing passbook ay Land Bank, sumunod ang DBP, next ang China Bank. So, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6 years. Grabe yung alaala. No? So, yun. Ito buhay pa na sa akin pa yan. What do you think? Tumatawag yung bebe ko.